Lalo kita ibabagsak eh.
Ha?
Lalo kita ibabagsak dahil ganyan ka, ha?
Eh, teacher, teacher.
Please give me a chance, please. Kita mo, ha?
Sige na, teacher.
Ah, sige. I will give you a chance. Dahil ako, papahiya ako sa kanila, ha? I will give you a chance.
Ano gagawin ko, teacher?
Eh, meron akong mga itatanong sa'yo, okay? Pag nasagot mo yung mga tanong ko, ipapasa kita.
Sige, kaya ko yan, teacher.
Okay, game, ha? History!
History!
Oh, magaling ka, ha?
Teacher, ayoko nag-aral ng history.
Bakit?
Walang future dun eh.
Hindi, hindi, hindi. Hindi yun, hindi yun. <laughs> Anong significant event ang nangyari sa Pilipinas noong 1861?
Aha. Kailan?
1861.
Pinanganak si Jose Rizal.
Very good. 1864.
3 years old na si Jose Rizal.
Yuhu! History.
History.
Okay. Sino si Joan of Arc?
Asawa ni Noah.
Ayoko na na history. Magpunta tayo sa science.
Sige, science teacher.
Okay, ha? Pag-usapan natin tungkol sa mga hayop.
Tungkol sa'yo?
Hindi, hindi. Hayop, hayop. Okay, ha? Tungkol sa hayop. Nonoy, give me an example of an animal that has two legs.
Chicken.
Four legs.
Two chickens.
Ikaw, mahilig ka sa mga chicken, ha?
Expert ako sa teacher, teacher.
Expert ka sa chicken?
Expert.
Ang mga manok ba naghahalikan?
Siyempre.
Paano sila maghahalikan?
Cheek to cheek.
Hindi, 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 hindi. Eh, pero nagtataka ako, Nonoy.
Bakit po?
Ang mga nanay kasi, di ba, yung mga nanay natin, pag nanganganak yung nanay natin, nahihirapan sila eh.
Aha. Aha.
Ang mga inahin ba na manok, pag nangingitlog, nahihirapan?
Hindi sila nahihirapan.
Bakit?
Sabi nila, sisiw lang yan.